Sino nga ba si Martin Luther? Kasunod umano sa kanyang pag-expose sa katiwalian ng simbahang Katoliko, itinuturing siyang bayani na mga kaibigan nating nasa ibang pananampalataya at siktang protestante. Ang tanong, maituturing ba talagang bayani si Martin Luther? Ano ba ang resulta ng kanyang naimbentong doktrina? Ito ang ating sabay-sabay na tuklasin sa episode na ito, mga kapuntos. Isang mapagpalang araw, gabi at tanghali naman po sa ating lahat at lalong-lalo na sa mga minamahal nating tagasunod ng punto por punto. Mga minamahal nating mga kapuntos, muli po ito ang inyong lingkod, si kapatid na Kenneth Bustamante. Huwag niyong kalimutang mag-comment at samantalahin ang pag-share sa ating tampok na video upang marami ang maliwanagan sa ating pag-aaral. Alam niyo ba na bawat October 31, ipinagdiwang ng mga Protestante ang Reformation Day? Ito ang araw na inaalala nila ang pagsisimula sa Reformasyon simula noong 1517 nang ipaskil ng paring erehe na si Martin Luther ang kanyang 95 Theses laban sa simbahang Katoliko. Katunayan, sa darating na October 31 sa taong kasalukuyan, ipagdiwang nila ang ika-507th Reformation Day. Dito pa lang sa kanilang selebrasyon, napapatunayan na na bago pa ang 1,500 years of Christianity, walang ni isang lumitaw na ibang denominations. At ang simbahang Katoliko lang ang andun, ang Catholic Church. Remember, 1,500 years ago. Sa 1517, everything changed. The key player of this change was Catholic priest from Augustinian congregation by name Martin Luther. Ipinanganak si Martin Luther noong November 10, 1483 sa isang lugar sa Germany. Ang kanyang ama, si Hans Luther, na isang magsasaka na naging minero ng tanso. Samantalang ang kanyang ina naman, si Margaret Linderman, na kabilang sa isang pamilyang gitnang uri. Nabinyagan si Martin Luther sa araw mismo ng kapistahan ni Saint Martin of Tours, santo ng simbahang Katoliko. Dito pa lang, makikita na natin na debotong Katoliko talaga ang kanyang mga magulang. Kaya Martin ang kanyang pangalan kasabay sa kapistahan ni Saint Martin of Tours. Nakilala si Luther sa kanyang 95 Theses na ipinaskil sa pinto ng isang simbahan noong October 31, 1517 sa Wittenberg. Karamihan kasi sa mga Protestante, grabe ang kanilang impresyon kay Luther. May mga naniniwala na mga miyembro ng ibang Protestante na siya ang gumagawa ng Biblia. Pero ang totoo, bago pa isinilang si Luther, may printed Bible na na tinatawag na Gothenburg Bible na aprobado ng Simbahang Katoliko noong 1455. Bago pa ang 95 Theses ni Martin Luther, Noong 1517, may 18 na. Uulitin ko, may 18 na na German editions na Bible, gaya ng Flemish edition noong 1477, dalawang Italian versions noong 1471, Catalan Spanish edition noong 1478, at ang pinakaunang printed edition sa Poles noong 1516 at ang English edition noong 1525. Lahat ng edisyon na ito ay entire Bible. Matapos itiwalag ng Simbahang Katoliko si Luther, ay gumagawa ito ng sarili niyang bersyon na Biblia, kung saan inalis niya ang 7 Deuterocanonical books ng Old Testament na naging dahilan kung bakit 39 na aklat lamang ang Old Testament na nababasa ng mga Protestante. Tinawag kasi nila itong Apokripa o palihim, itong Deuterocanonical books, dahil isiningit umano ito ng Simbahang Katoliko ang compilation ng Biblia. Pero kung tutuusin, ang 7 aklat na kinuha ni Luther ay nakasulat na talaga sa Septuagint na siyang pinakalumang salin ng Old Testament sa wikang Greek na isinalin mula sa Septuagint mula sa orihinal na Hebrew. Kabilang sa mga aklat na kanyang inalis ay ang una at pangalawang Maccabees, Sirach, Wisdom, Baruch, Tobit, Judith, at ang bahagi ng Daniel at Esther. Pero kung inyong maobserbahan, pero kung maipit sila sa argumento at mapatunayan na nagsimula silang lahat kay Martin Luther na lumalabas sa simbahang Katoliko, ang kanilang lusot ay ganito. Naging bayani daw sa kanilang pananampalataya si Luther. Iakala ko ba bawal ang pag-alala sa mga patay na? Pero bakit inaalala nila si Martin Luther na matagal ng patay na bayani umano sa kanilang pananampalataya? Pero hindi yan ang topic natin sa mga oras na ito, minamahal nating makapuntos. Hindi naman Reformation talaga ang sinimulan ni Martin Luther, ngunit ang kanyang ginawa ay Deformation. Ulitin ko, Deformation of Christianity. Dahil sa kanyang maling turo na kabilang sa 95 Theses, lumitaw ang halos 60,000 na different contradicting religions na nagpatawag sa kanilang sarili na Christian. Kaya dapat sa darating na October 2024, ang kanilang selebrasyon ay Deformation Day sa mga Protestante at hindi Reformation Day. Ang tunay na bayani, ayon sa Biblia, ay yung manatili sa simbahan na tinatag ng ating Panginoon. Gaya ng mga apostol na mababasa natin sa Gawa chapter 2 verse 42. Sila ay matatag na nagpapatuloy sa turo ng mga apostol, nakikipag-isa sa pagputol-putol ng tinapay at sa mga panalangin. Dito natin makita na ang tunay na mananampalataya ay matatag at nagpatuloy sa turo ng mga apostol. Si Martin Luther ay hindi nagpatuloy at lumabas sa simbahan. Kaya may paalala naman si San Juan sa mga tao na meron talagang lalabas sa simbahan na tunay na itatag ng ating Panginoon at sila ay mga Antikristo. Ayon sa unang Juan 1:18 hanggang 19, munting mga anak, ito na ang huling oras, gaya ng iyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay marami ng Antikristo, kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. Humiwalay sila sa atin, subalit hindi sila kabilang sa atin, sapagkat kung talagang kabilang sila sa atin, mananatili sana sila kasama natin. Ngunit umalis sila upang ipahayag na silang lahat ay hindi kabilang sa atin. At alam niyo ba, nang si Martin Luther ay tinanong ng kanyang ina, bago namatay ang kanyang ina, ay nakapagtanong pa sa kanya. Nang tinanong ng kanyang ina, Martin, ano ba ang tunay na pananampalataya? Sabi ni Luther, it is easier to live as a Protestant, but better to die as Catholic. Dito mga kapatid at mga kaibigan, pinatunayan ni Martin Luther na ang tunay na simbahan ay simbahang Katoliko. Dahil alam na ng kaniyang ginawa ay hindi tama. Ang pag-atake sa simbahan na itinatag ng ating Panginoon. Dahil kabilang sa kaniyang doktrina ang sola fide at sola scriptura na hindi naman mababasa letra por letra sa Biblia. Kaya mga kapatid, salamat sa iyong patuloy na pagsuporta sa ating palatuntunan bawat araw at bawat gabi. Salamat sa iyong mga komento at reaksyon. Purihin ang Panginoon. Pro Deo et Ecclesia.